Meron ba kayong chapter sa Roma? Sabi mo yes. Saan ang exact location ng iglesia nyo na nasa Roma?
Hindi ko alam dahil di pa naman ako nakakapunta doon. John Dou, ang mahalaga, moderator, moderator, objection moderator, sumasayaw, debate ito. Wala kang karapatang sumayaw, wala ka sa disco.
Unang katanungan. Sabi sa Biblia, ang iglesia ay nakarating sa Antioquia. Kilala mo ba kung sino ang ikatlong obispo sa Antioquia? Yes or no?
No. Dahil, eto,
Kung ikaw...
No, no.
sasagot ako.
Qualification.
Dahil ang pinakamahalaga na malaman natin yung puno nun. At yung puno nun, yung may pagkasaserdoteng hindi mapapalitan. Sino? seven twenty-four ng Hebreo, si Kristo, hindi si Papa Francisco. Next question.
Next question. Tinatanggap mo ba na hindi mo kilala ang third bishop of the Church of God in Antioch? Yes or no?
Kaya nga no, hindi ko alam eh. Dahil ang pinakamahalagang malaman natin, yung may pagkasaserdoteng hindi mapapalitan, seven twenty-four ng Hebreo, twenty-eight twenty ng Mateo, si Kristo. Wala pang bago. Next question. Hira ka naman dyan, do.
Next question. Ang iglesia ay nakarating sa Roma. Yan ay nasa Roma one seven eight. Ang tanong, meron ba kayong chapter sa Roma? Yes or no?
Meron. Meron.
Qualify.
Meron. At ang pangalan nun, at ang pangalan nun, Iglesia ng Diyos. Bakit? Dahil yun ang opisyal na pangalan ng iglesyang nasa Biblia eh. Next question.
Saan ang exact location ng chapter nyo sa Roma?
Eto. O- objection, moderator.
Ah,
Objection. Ba't mo naman sa tanungin sa akin yung exact location? Eh di mag-search ka sa Google Map. Next question.
uh, uh,
Objection, moderator.
no, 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 no.
Moderator, sumasagot ako.
Mo- moderator's time, moderator's time. Nagtatanong siya. Parang marinig niya na mapapatunayan mo na totoo kang uh, belong to the true church. So kaya nga, uh, sagutin mo.
Sumasagot ako, moderator.
So, sumasagot to, pero the, the, your, your objection is not granted. Repeat your question.
Inamin mo kasi na yung iglesia na nasa Biblia, dyan ka napaanib. At ayon sa Biblia, nakarating yan sa Roma. At tinanong kita, meron ba kayong chapter sa Roma? Sabi mo, yes. Saan ang exact location ng iglesia nyo na nasa Roma?
Hindi ko alam dahil di pa naman ako nakakapunta doon. John Dou, ang mahalaga, moderator, moderator, objection moderator, sumasayaw, debate ito. Wala kang karapatang sumayaw, wala ka sa disco.
Ah, <laughs> moderator's time.
Sumasayaw, moderator, taranta na.
Huwag kang magsasayaw-sayaw <laughs> dyan, Ganito. So, pakibehave lang payag. Okay, next question.
Next question. Ayon sa Roma fifteen twenty-four, ay pinuntahan nila ang Espanya. Ang tanong, meron ba kayong chapter sa Espanya?
Meron, nandun na nga mismo sa binasa mo. At hindi Katoliko yon dahil iglesia ng Diyos yon dahil tatawagin sa pangalan ng Diyos. Moderator, baka sumayaw. Ingat-ingatan nyo ha.
N- next question. Saan naman ang exact location ng iglesia nyo sa Espanya?
Ito, moderator, wala namang nakalagay sa Biblia na address.
Ah, uh, no, no, no.
Pero nakasulat sa Biblia sa Espanya at hindi Katoliko yon, Jando. O ingatan niyo, baka sumayo ulit. Next question. Ipitin mo.
Mula, okay, mula sa Espanya, kailan nakarating ang iglesia ng Diyos sa Pilipinas?
Aba, nakarating mismo ngayon, kaya nga nakarating rin sa Tagbilaran eh.
Objection, moderator!
Bakit? Ba, sasagot ako,
Ah,
Objection, moderator!
moderator. Sasagot ako.
objection, objection. What is your objection?
Huwag kasi daming satsat.
Sumasagot ako.
Wait, wait, wait,
Sumagot ka ng
Hindi satsat yun.
wait.
diretsyo.
Nag-object pa, nag-object pa.
Kailan nakarating ang iglesia ng Diyos mula Espanya papuntang Pilipinas?
Sagot.
Babasahin ko. Babasahin ko.
Sagot, sagot, sagot.
Objection, kailan?
Sasagot ako, babasahin ko.
Ah, sige.
Babasahin ko. Ngayon, eto ah. Eto ah, ano ba, letra por letra ba?
Yes.
Letra por letra. Kung letra por letra mo hanapin sa akin, hanapin ko rin sa'yo saan mabasa sa Biblia, Iglesia Katolika, Apostolika Romana.
Ah, no, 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 no.
Letra por letra.
There's time.
Oh!
Yung trabaho mo ay sasagot sa tanong.
Unfair, moderator, pagsabihan nyo.
Eh, moderator's time, moderator's time. So, ang trabaho mo ay sasagot sa kanyang tanong.
Ah, sumasagot ako, moderator.
Okay, sagot.
Ah, sige. Babasahin natin.
No comment side, ha?
Ah, sige.
Side comments.
Babasahin natin sa tres Gs hanggang onse ng Epeso upang sa gayon, sa pamamagitan ng iglesia ay, ma, pa, ay maipakilala sa mga pamunuan at kapangyarihan sa sanglibutan, kasama Pilipinas doon, ang sari-saring karunungan ng Diyos. E kanong, kaila, kailan? onse, ayon sa panukalang walang hanggan. Ibig sabihin ng walang hanggan, kahit nineties na, kahit fourth century, nandun na yon.
Objection, moderator.
Babasahin mo na lang at aanib ka.
Objection, moderator.
Objection. What is your objection?
Objection na naman eh.
Very clear ang tanong ko.
Very clear rin ang sagot ko.
No, ay, wala, nag-object siya, nag-object pa.
Moderator na nga.
Very clear ang tanong ko.
Nag-object, nag-object.
Kailan nakarating ang Iglesia ng Diyos mula sa Espanya papuntang Pilipinas? Anong taon? Ang taon ang ibigay mo? Anong taon?
O sige ba, babasa ko, first century, pwede yon. Bakit? Dahil sabi sa tres onse ng Epeso, ayon sa panukalang walang hanggan. Ibig sabihin ng ayon sa panukalang walang hanggan, first century, second century, kasama yon. Next question. Gibain mo.
Saan? Oh, next question.
Giba, giba, giba.
Saan mo naman nabasa na noong first century may Iglesia ng Diyos na sa Pilipinas?
Sa Biblia rin. Doon rin mismo sa konteksto nun. Basahin ko ulit, moderator ha.
Objection, moderator.
Babasahin ko. Oh, ayaw ako pabasahin.
Objection, moderator.
Babasahin mo na niya. Babasahin mo na.
Babasahin ko.
Basahin niya.
Sige, basahin mo, basahin mo.
Basahin niya.
Basahin natin ulit sa onse. Ayon sa panukalang walang hanggan. Ibig sabihin ng panukalang walang hanggan, mula umpisa hanggang ngayon, may iglesia ng Diyos.
May, ma, ma, mas mabuti. Moderator's time. Mo, moderator's time. Babasahin.
Hindi yung memorize, memorize mo, <laughs> babasahin.
Nabasa na, moderator. Nabasa na, moderator. Nabasa na.
Hindi ka nag, hindi ka nagbasa.
Nagbasa ko, moderator.
Wala, hindi ka nagbasa.
Nagbasa ko, moderator. At ibigyan niyo akong Biblia.
<laughs>
Nabasa ko na. Nabasa ko na, moderator.
Parang ano, <laughs> memorize yun.
Next question naman, Jando. Next question.
Ah, sige, next question.
Ah, ulitin ko, moderator, kasi hindi niya sinasagot ang tanong.
Sumasagot ako, moderator, ha?
Ang ginagawa niya, moderator, is strawman fallacy. Ulitin ko ha. Inamin mo na may kasama kayo sa Espanya at ngayon sa Pilipinas. Ang tanong, anong taon nakarating ang Iglesia ng Diyos mula sa Espanya hanggang sa Pilipinas?
Sabi ko nga sa'yo, pwedeng first century, pwedeng second. Bakit? Babasahin ko ulit sa tres onse ng Epeso. Nasa panukalang walang hanggan kasi dahil ang iglesia, umiiral yon, sixteen eighteen, nineteen ng Mateo, at hindi pananaigan ng Hades. Nasagot ko na, moderator, wag nang paulit-ulit, hindi ka naman rapper. Next question.
Mo, moderator's time, moderator's time.
Sa
Next question, Jando.
Ah, ang gusto niyang marinig, yung, yung tanong niya, kailan dumating, ano yon, yung iglesia ng
Gibain mo naman.
mula sa Espanya papuntang Pilipinas.
Diyos dito, kailan?
Ayun nga, ito, sasagot.
So, ang gusto niyang marinig, yung exact date, yung nagpunta ang iglesia dito sa Pilipinas.
Nasagot ko na, moderator.
Hindi, hindi, hindi yun. Hindi, ang, ang, ang ibig niya sabihin, yung petsa ng ang iglesia ay dumating sa Pilipinas.
Moderator, pakisaway muna yung moderator.
Sagot. Sagot, sagot, sagot.
O, sige, sabi ko, pwedeng per century. Next question. Bakit? Bakit?
Oh.
O, sasagot ako, wag ka sasayaw. Dahil sabi sa tres onse ng Epeso, nasa panukalang walang hanggan. Ibig sabihin ng panukalang walang hanggan at di sa nineteen ng Mateo, hindi pananaigan ng Hades. Aba, mula first century hanggang panahon ni Kristo, hanggang ngayon, umiiral yon. Ano ka pa naman dyan do? Hindi mo pa ba naintindihan yon? Next question.
Uh, next question.
Inaamin mo ba na hindi mo maibigay ang exact date kung kailan nakarating ang Iglesia ng Diyos mula Espanya to Pilipinas? Yes or no?
No, bakit?
No.
Eto, naipahayag ko nga, moderator eh. Naipahayag ko. Ngayon, kung hindi mo maiintindihan yon, problema mo na yon. Baka ikaw yung kinatuparan ng ikalawang Korinto four four. Gibain mo, Jando.
Okay, next question.
Gibain mo. Hindi mo nagigibay.
Nagtanong ako sa kanya, inaamin mo ba na hindi mo maibigay ang exact date? Sabi niya, no. Okay, dahil nag-no ka, ibigay mo ngayon ang exact date kung kailan nakarating sa Pilipinas ang Iglesia ng Diyos.
O, sige, eto, bibigay ko. So, eto, bibigay ko. Ayaw niya ng sagot ko. Sabi ko, pwedeng first century, second, third, fourth, fifth. Ikaw na lang mag-apply, basahin mo na lang.
Yun ang kanyang sagot, Baganda.
Next question, moderator.
Next question.
Ipitin mo ko, Jando.
Saang referensya mo nabasa Na pwede sa first century, pwede second century, pwede third, pwede fourth century. Saang history mo nabasa yan?
Ito, pag nabasa ko ba, tapos ng diskusyon, talo ka na dyan to.
Eto, sige. Basahin mo.
Babasahin ko.
O, babasahin mo.
Babasahin ko sa Biblia dahil part of history yon.
Ah, object, moderator.
Babasahin ko. O, ayaw na ako pabasahin.
Moderator, objection.
Ayaw na akong pabasahin.
Ah, okay, okay.
Objection, moderator.
Ang gusto niya ay hindi Biblia.
Ah, wala. Hindi ko tatanggapin yon.
So sa'yo sa Biblia.
Hindi ko tatanggapin yon.
So hindi pwede, hindi niya sasagutin.
Dahil ang pananampalataya ko, four six ng unang Korinto, huwag hihigit sa mga bagay na nasusulat.
Time is up. Time is up. Okay.
Hindi ko dyan do.
Let's proceed for the, the negative side, Brother Jando. It's your turn. Timer starts now.
Okay, mga kaibigan, nanonood ngayon, Bisaya ko ha, kay taga Ozamiz ko. Unya, nagpuyo ko kauban ni Father Darwin sa Valencia. Nya kani siya taga Luzon, misulong dire kay ipakita niya nga ilang paso daw ko niya. Ha. And now, nakikita niyo naman ang pinagkaiba namin dalawa. Eto ngayon, yung iglesia ng Diyos na kinaaniban niya, ganito yan, oh. Pagpunta niya rito, ang sabi ko sa kanya, sabi niya, Brother Jando, may matitirhan ba ako dyan? Sabi ko, kontakin mo ang mga kasamahan mo sa Bohol para doon ka sa kanila makiusap na doon ka muna humiga pagdating mo. Alam nyo, wala siyang kasamahang makukontak niya rito. Alam nyo kung bakit? Wala silang iglesia dito sa Bohol. Kaya, ang nag-offer si Brother Kaloy. Nandun siya ngayon kina Brother Kaloy. Kasi wala siyang kasamahang makukontak sa Bohol.
Objection, moderator.
Pangalawa, oh,
Objection.
Wala sa tema natin si Brother Kaloy. Tindigan mo yung tema mo. Huwag kang pumunta kay Brother Kaloy.
objection.
Wala ka na yata mapaliwanag.
Okay, the objection is granted.
Ano nangyari? Ito siya, sa pagkakaalam ko, galing siya ngayon sa M C G I. Yan. Pero may mga video niya na kinakalaban niya si Razon. So, wala na siya doon.
Moderator.
Dati siyang member.
Objection ulit, moderator. Wala sa tema natin ng M C G I si Razon Soriano. Mag-focus ka dun sa tema mo.
Counter objection.
Okay, focus your team, focus your team.
Counter, counter objection.
Counter objection.
Gigibain ko yung tema niya. Sabi niya na iglesyang kinaaaniban niya ay yung iglesia.
Okay, the objection is, is not granted.
Okay?
Continue.
Ngayon, Eto siya, galing siya sa M C G I. Ang M C G I, dati kilala yan sa tawag na mga igle, mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at saligan ng katotohanan sa bansang Pilipinas Incorporated, na mula sa pangalang Iglesia ni Y H W H, na si, tumiwalag galing kay Nicolas Perez. Yan. Kasi tumiwalag si Eli Soriano kay Nicolas Perez, ang reason nun, hindi matanggap ni Eli Soriano na ang papalit kay Nicolas Perez ay si Levita Gugulan. Kaya umalis si Nicolas, uh, si Eli Soriano, nagtatag ng iglesia, doon siya unang naanib. And then tumiwalag siya doon. Oh, next, si Eli Soriano saan naman galing? Si Eli Soriano ay galing kay Nicolas Perez. Siya ay naging ministro sa edad na labing-siyete. Doon siya naging member sa edad na labing-siyete. Si Nicolas Perez naman, galing naman ito kay Teofilo Ora. Si Teofilo Ora at si Januario Ponce, ayon sa Hiwaga Magazine ng, ng Iglesia ni Cristo, sa kanilang comics nakalagay doon, sinabi ni Januario Ponce at saka ni Teofilo Ora, iwan na natin si Manalo, magtatag tayo ng iglesia, tatawagin itong Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. So, ang kanyang pinanggalingan, Teofilo Ora at Januario Ponce. Eh saan naman galing itong dalawang ito? Ang dalawang ito nanggaling naman sa I N C, sa Iglesia ni Cristo. Tumiwalag kasi hindi napili ni Felix Manalo para maging ministro ng kanyang iglesia. Ngayon, si Felix Manalo naman saan galing? Sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist saan nanggaling? Kay William Miller. Si William Miller saan nanggaling? Kay John Smith. Kasi Baptist siya galing eh. Oh, kay John Smith. Eh si John Smith saan nanggaling? Wala na. Wala nang record. Kaya hindi niya masagot ang tanong ko kanina. Alam niyo ha, ito negative point ko to ha. Kaya hindi niya masagot ang tanong ko kanina, anong exact date mula Espanya to Pilipinas? Kasi nasa Pilipinas siya. Sa Biblia, Roma fifteen twenty-four, sila ay nagpunta sa Espanya. So, anong ebidensya mo na kayo yan? Walang ebidensya!
Therefore, ang kanyang tema, ang tawag dyan, self-proclaim. Na? Nagpro-proclaim siya. Kwento lang. Wala namang ebidensya. Kaya, ako'y natuwa na humarap siya ng face-to-face debate kasi alam ko na hindi matitindigan ang tema, patutunayan niya ng Iglesia ng Diyos na kanyang kinaaniban daw ay, nakarat, ay yun daw ang tatag ni Kristo. Wrong. Tatanungin ko siya kung sakaling mat, sasagutin niya sa kanya, wala na akong oras matanong sa kanya eh. Sino ang kanilang obispo noong taong two hundred, taong three hundred, taong four hundred, taong five hundred? Wala siyang maibigay kung sinong obispo nila doon. Sinong obispo nyo noong fifteen twenty-one nang ang Kristyanismo ay nakapasok sa Pilipinas? Sino ang obispo nyo noon? Hindi niya yan masagot. Kasi hindi pa sila existing ng panahong yon. Yon ang reason. Kaya ang kanyang tema, self-proclaim niya, itatakbo sa aral kung saan-saan. Iglesia ka dapat mag-focus, hindi sa aral. Ha? Kaya nga iglesia patutunayan eh. Kung iglesia bang kinaaniban mo o nang aangkin lang kayo. Sabi niya, hindi kami ang tunay na iglesia. Tama. Umanib lang kami. Eh paano ka umanib? Siya, napaanib sa grupong yan, binautismohan siya. Dumaan siya sa mass indoctrination. Nabautismohan siya. May nag-perform ng baptism niya. Eh, kaya paano kayo umanib sa iglesia na nasa Biblia? Ikalawang Korinto uno uno, iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Sinong obispo sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto ang nilapitan niyo para mapaanib kayo? Wala rin. Sinong obispo sa Efeso, sa Roma, sa Galacia? Ang Galacia ngayon, Turkey yun eh. Sa Galacia, sa Filipos, na nagbautismo sa pinakaunang membro nyo? Wala rin. Bakit? Nagbasa lang naman. Ah, basa tayo. At kopyahin natin yung aral. At sa ating pangungopya sa kanilang aral, ah, nakasanib na tayo. Mali. Dahil kahit kopyahin ko pa, o kahit ng sino man ang doon nilang aral na ginagawa, hindi yan batayan para membro na ako nila. Bakit? Nangongopya lang ako eh. Para bang estudyante, alam ko na ang paaralang yan ang maghahatid sa akin sa tagumpay pag nakapag-graduate ako dyan. Paano ka gagraduate kung hindi ka naman nagpapa-enroll?
Sa madaling salita, yung claim niya ay claim na lang yun. Lahat ng talatang babasahin niya sa Biblia ng mga talatang yon, tingnan niyo ha, tumakbo pa siya. Unang Korinto four six. Babasahin natin ang Unang Korinto four six. Kasi dinugtong niya ang Gawa twenty twenty-eight para malaman natin kung anong ibig sabihin sa Unang Korinto four six. Eto, ang sabi ganito sa Unang Korinto four six. Ha? Now in what I have said here, brothers, I have used myself and Apollos as examples to teach you not to go beyond what the Tanakh says. Ayun palang nakasulat, pala doon. Tanakh pala yun? Now in what I have said here, brothers, I have used myself and Apollos as examples to teach you not to go beyond what the Tanakh says. Proudly taking the side of one leader against another. Tanakh pala. Tapos ang dinugtong niya, eh Gawa twenty twenty-eight. Teka, out of context ka doon ah. Kailan naging Tanakh ang Gawa twenty twenty-eight? Alam niyo ba ano yung Tanakh? Ang Tanakh is the Hebrew Bible. The Old Testament. Yun ang Tanakh pala, Jared, hindi pala yan New Testament eh. Mali ang pagda... Ingatan ninyo inyong sarili at ang buong kawan sa kanyang Espiritu Santo na mga obispo. May obispo ba sila? May obispo ba sila? Wala! Upang pakanin ninyo ang iglesia niya ng kanyang sariling dugo. Sila ba yon? Hindi. Katunayan, wala siyang ebidensya. Hindi niya kilala ang third bishop of Antioch. Imposible naman. Ha? Kung talagang kaanib, alam mo ang mga obispo nila. Kahit hindi man lahat, kahit sa Antioch. Eh kaso ni isa, sabi niya, hindi mahalagang pag-aralan yan. Ano hindi mahalaga? Paraan yan para matris mo kung nasa tunay na iglesia ka nga. Eto pa, matindi. Kung tunay ang iglesia nito nakarehistro, ano ang requirements ayon sa pasugo? Ang requirements doon, it requires the founders.
Objection, moderator. Objection, moderator. Ah, out of context siya gumagamit ng pasugo, hindi naman ako I N C.
Ah,
Tutulan mo yung sinabi ko, huwag sa pasugo ng Iglesia ni Kristo. Dahil di naman ako Iglesia ni Kristo eh.
uh, counter objection?
Okay, ma'am.
Ang paggamit ko ng pasugo is one of my reference. Hindi ko sinasabing, ano siya, member siya ng I N C. Ginamit ko lang as reference yun. Biblia at referensya tema eh. Oh.
Okay, moderator's time. The objection is not granted. Continue.
Okay, ayan. Ayon sa Pasugo, pag nagparehistro ng iglesia, it requires the in. Kailangan pala na pumirma ang founder. Eh, bakit ang iglesia ang kinaniban nito may logo? Rehistro. Pag nakarehistro, may pumirmang founder sa Securities and Exchange Commission. Sigurado akong hindi si Jesus Christ ang founder na pumirma sa kanilang rehistro. Kaya hindi sila ang tunay na iglesia. Thank you po. At hanggang dun lang.
Ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.